Hello po. Good morning. Merry Christmas. Meron kasi ako ngayong ubo. Kaya, gagawa ako ng medicine herbal para sa aking ubo. Meron ditong to, luya, ini-slice-slice ko. Yan. At lemon. Tinanggalan ko ng mga buto-buto para pag inom ko, hindi masali yung, yung buto. Okay, at meron din ditong tatlong dahon. Ito. Yan. Mabisa yan siya sa, sa ubo. Mabango ito siya. Hmm, mabango. Oops! Kukunin na natin tong ating baso. Yan. Yung baso. Saan ba yung una nating ilagay? Hmm. Sige, ito na lang. Luya. O, luya. Tapos, pigain natin itong limonsito natin. Yan. Eh. Ha! Maasim talaga. Tapos, ito ng tatlong dahon. Lagay natin siya dyan. Nandyan na siya sa loob. Sisilipin lang natin. Hmm. Yung juice niya. Okay.
Tapos buhusan na natin ng tubig. Mainit na tubig. Punuin ko talaga para maluto yung dahon niya. Yan na siya. Takpan lang natin ulit yung thermos para hindi magalit si Mama. Yan. Okay, hintayin lang natin yan siya at iinumin natin ito pag hindi na siya mainit. Okay, thank you.